Ang sardinas ay isang pagkain na may mahabang kasaysayan, hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Bagamat hindi eksaktong matukoy kung sino ang unang gumawa nito, malinaw na nagsimula ito bilang paraan ng pagpepreserba ng isda para tumagal at mapakinabangan sa panahon ng kakulangan. Nagmula ang konsepto ng sardinas sa Europe, partikular sa mga bansang gaya ng Portugal, France at Spain noong ika-18 siglo. Ginamit nila ang proseso ng canning o paglalata para mapreserba ang mga maliliit na isda gaya ng pilchard, isang uri ng sardine. Noong 1810, isang inventor na si Nicolas Appert mula France ang nakaisip ng ideya ng pag-seal ng pagkain sa lata at pagpapakulo nito para hindi mapanis. Dito nagsimula ang modernong sardinas. Sa Pilipinas naman, dumating ang sardinas sa panahon ng kolonisasyon, pero naging bahagi talaga ng ating pang-araw-araw na pagkain noong ika-20 siglo nang magsimula ang lokal na produksyon. Mura, madaling lutuin, at kayang tumagal ng matagal. Kaya naging pambansang comfort food na rin ito sa gitna ng kahirapan, kalamidad, o kahit simpleng almusal. Sa madaling sabi, ang sardinas ay produkto ng pangangailangang mag-imbak ng pagkain na naging simbolo rin ng pagkamalihain, diskarte, at kakulangan sa maraming bahagi ng mundo, lalo na sa atin. Minsan tinuturing na pagkain ng mahirap, pero sa totoo lang mayaman ito sa kasaysayan. Kayo, anong kwento ng sardinas sa buhay niyo?